What's up, Madlang people? Ako nga po pala si Brix Yabut, twenty-one years old, ang morenong singer ng Quezon City.
Singer din.
Ah.
Ah, singer.
Sample, sample naman yung singer. Walang binanggit na eskwelahan.
Oo. Walang binanggit na school.
Oo, pag anong school mo? Ay, wala, nag-drop po ako.
Singer.
<laughs> Di ako naniniwala sa mga school-school na yan.
Morenong singer na lang.
Ganyan.
Ano ba school mo, Brix?
Ah, New, New Era University po.
Ano na?
New Era University.
New Era. May hymn, may hymn yan.
New Era.
Yes po.
Oo. At pa- pakantahin mo nga yung hymn sa kanila.
All here for New Era, forever dear to me. We are proud to sing riches and glory.
Tama, tama ba?
To thee our hopes, our dreams run crystal clear. Our faith beneath thy wings forever be. All here for New Era, forever dear to me.
Ay, alam ni ate, tama daw. Okay, tama, tama daw.
Yeah!
Oh,
Hey,
Congratulations sa'yo.
very good.
Congratulations!
Alam ang hymn. Naka-
Nakapasa ka.
Alam ang hymn at nakapag-sample ng singing.
Yes.
Plus one point yan.
Pinagsabay na niya.
Anong course mo?
Plus one.
Ano po, ah, College of Education po, major in MAPE po.
MAPE.
MAPE, Music Arts and P
Mape.
College in Education, major in MAPE.
E.
Oo.
MAPE yung pero. <laughs>
Mapera.
Baon lang.
Mapem pantuition. Oh. Mapem pantuition. Mapem baon. Oh.
Hingi ng hingi.
Mapem dota naman dyan. Oh. Okay. Anong pick-up line mo para kay Toneth?
Um, Toneth?
Bakit?
Sana ako na lang yung araw ng Sabado at ikaw yung araw ng Linggo.
Bakit?
Para ikaw yung kinabukasan ko.
Oh! Grabe yung boses, ang lala. Para ikaw yung kinabukasan.
Oo. May Daniel Padilla nga yung boses, no?
Oo.
Para ikaw yung kinabukasan.
Yeah.
Yes, parang bubunot na ng baril, oh.
Uy. <laughs> Tatakot ako sa'yo, bestie.
F P J kasi yung ganong boses, F P J.
Gabo!
The King.
Okay ba sila? Masasabi mo ba? Anong masasabi mo kay Toneth tungkol sa kanila?
Okay naman po. Okay po sila.
Sino sa kanilang tatlo yung parang okay?
Pati, pati magsalita, tinatamad. <laughs>
Oo. Gabo, anong school mo? Magkakaalam tayo ng hymn dito. Anong school mo, Bo?
Ah, uh, mo.
Gabo?
Ama Las Piñas po.
Ah, Malas Piñas. Anong school hymn nyo?
Hindi ko po alam.
<laughs>